Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating himpilan dyan ho sa Davao. Update ho doon sa nangyaring lindol dyan ho sa may Davao Oriental. Alamin natin kung may mga isinasagawa bang rescue operation dahil may mga ilan-ilan na nagkaroon ho ng insidente ho ng landslide. Nasa linya na ang Bombo Radyo Davao.
Umabot na umano sa 7 ang kumpirmadong nasawi matapos ang malakas na 7.4 magnitude na lindol na yumanig sa Davao Region alas 9:43 na umaga kahapon ayon sa isinagawang press conference kagabi alas 8 sa pagpanguna ni Regional Director Ednardo Dayanghirang ng OCD 11. Ayon sa ulat ng Office of the Civil Defense Region 11, tatlo umano ang nasawi sa Mati City, tatlo rin sa bayan ng Pantukan, Davao de Oro at isang senior citizen sa Barangay Tomas Monteverde, Davao City matapos mabagsakan ng pader. Ibinahagi ni OCD 11 Regional Director Ednardo Dayanghirang na umabot rin sa 20 bahay ang tuluyang nawasak sa Tarragona, Davao Oriental habang may tig-iisang bahay naman ang nasira sa Manay at Lupon. Hinimok rin ni Dayanghirang ang mga residente na suriin ang kanilang mga tahanan kung may bitak o pinsala at agad itong iulat sa kanilang barangay upang maisama sa listahan ng mga makakatanggap ng tulong pinansyal. Dahil sa posibilidad ng mga aftershocks, maraming mga residente ng mga coastal areas ang inilikas. Sa Tarragona, Davao Oriental, kanya-kanyang nagsibitbitan ng kanilang mga gamit at nagmamadaling lumikas ang mga residente matapos maglabas ng tsunami warning ang DOST PHIVOLCS kagabi. Kasalukuyang nanatili ang mga apektadong pamilya sa Ground Plaza sa harap ng Municipal Hall kung saan marami pa ang walang tent at umaasang hindi uulan. Samantala, sa Barangay Ilang, Davao City, inilikas din ng Philippine Coast Guard ang mga residente ng Purok 11 at 12, Vistamar 1 at Vistamar 2 matapos ang sunod-sunod na aftershocks. Aabot sa 89 katao mula sa 23 pamilya ang pansamantalang nanunuluyan ngayon sa Pag-asa Gymnasium Evacuation Center. Patuloy ang koordinasyon ng mga BDRRMC, Fire and Rescue Volunteers at ng City Social Welfare and Development Office sa pagsasagawa ng assessment upang matukoy ang mga pangunahing pangangailangan ng mga evacuees. Samantala, inanunsyo ng Department of Information and Communications Technology na mabilis na naibalik ang signal at koneksyon sa buong Davao Region. Batay sa kanilang ulat, 100% ng operational ang koneksyon sa Bislig City habang halos buo na rin ang serbisyo sa Davao City, Davao del Norte at Davao Oriental. Sa pinakahuling tala ng PHIVOLCS, isang panibagong lindol na may lakas ng magnitude 4.1 ang naitala sa Manay, Davao Oriental kanina alas 3:33 ng madaling araw. Patuloy rin ang mahigpit na monitoring ng ahensya upang maitiyak ang kaligtasan ng publiko. Samantala, sinimulan kaninang alas 5 ng umaga ang pamimigay at pamamahagi ng Department of Social Welfare Field Office 11 ng Ready-to-Eat Food RTEF boxes para sa mga pamilyang naapektuhan ng lindol sa Tarragona, Davao Oriental, kung saan pansamantalang nanunuluyan ang mga ito sa Municipal Park, Barangay Central, Tarragona. Alas 5 ng umaga nagsimula ang pamamahagi upang maitiyak na may agad na makakain ng mga evacuees. Ang ready-to-eat food ay mga self-contained halal meals na handang kainin at ibigay sa mga pamilyang pansamantalang lumikas. Ang inisyatibong ito ay alinsunod sa direktiba ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na tiyaking mabilis at tuloy-tuloy ang pagtugon sa mga pangunahing pangangailangan ng mga kababayang apektado ng sakuna. Samantala naman, inaasahan natin na dumating o ang pagdating ni DSWD Secretary Rex Gatchalian at ni DPWH Secretary Vince Dizon sa Tarragona, Davao Oriental. Samantala naman dito sa Davao City, hanggang Lunes, Oktubre 13 nitong taon, kanselado ang lahat ng klase in both levels, both public and private schools dito, Bombo, mga kabombo.
Oh. Yes, Bombo Danica, matanong ko lamang, no, you have mentioned na 7 individuals na yung naitalang nasawi. So far, confirm na ito, Bombo Danica?
Yes, as per the press conference na isinagawa kagabi ng OCD 11 sa pagpanguna ni Regional Director 11 Sir Ednar Dayanghirang, 7 na umano ang kumpirmadong patay.
So far doon sa 7 na yon, na in-expect pa ba na madaragdagan pa ito? May mga nagpapatuloy pa bang search and rescue operation? May mga individual pa bang pinaghahanap? Dahil I understand na merong mga lugar na nagkaroon ho ng landslide, Bombo Danica.
Yes, posible, no? And at the same time, doon naman sa Davao de Oro, may mga large and small scale na mining areas doon, kung saan doon sa may quarry area sa may Pantukan, Davao de Oro, nagkaroon ng landslide kung saan natabunan ng ilan ng iilan na mga trabahante ng quarry area. That's why until na may further notice at mabibigyan ng clearance ng lungsod ang iilang mga large and small scale mining areas, doon pa sila makakapatuloy sa kanilang operasyon.
Okay. Bombo Danica, sa kagabi may different quake din na nangyari itong 6.8 magnitude maliban sa 7.4 magnitude na lindol. How's the situation dyan sa mga evacuation centers? Ano yung mga iba pang interventions na binibigay ng lokal na pamahalaan?
Well, that's a good question, no? Kasi binigyang diin din ito ng OCD 11 na nung nangyari kagabi around 7:16, hindi umano iyon aftershock. Ang tawag umano noon ng OCD 11 ay doublet earthquake. Ibig sabihin na every time na may mga matrigger ang dalawang trenches, nagkakaroon ng doublet earthquake. Nangyari na rin umano ito year 2023 doon sa some parts of Surigao area kung saan may lindol din na na-experience doon, Bombo Jai.
Mayroon din bang psychosocial intervention na inihahanda din ng ating mga otoridad dyan para sa mga evacuees?
Yes, Bombo Jai, no? Actually, dito sa Davao City, ang CSWDO 11, handa umano silang magbigay ng psychosocial and psychological intervention sa lahat ng mga estudyante kasi kahapon may mga iilan na tawag nito, hindi umano makapagsalita agad. May iba naman na nagkaroon ng klase nasa third and fourth floor nung nangyari ang lindol. That is why, including mga private organizations, mga teachers, mga faculties, and even employees, pwede rin na magsagawa ng psychological intervention in that way upang maibsan ang kanilang mga takot, no? They will just simply go to the nearest na CSWDO office para na makipag-coordinate and makapag-plot ng anong araw sila available.
Maraming salamat, Bombo Danica. Ingat kayo dyan.
At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radyo Davao. Ito si Bombo Danica Baguio para sa the number one and most trusted news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.